Hello, Cancer. Ano nga bang payo ng baraha sa'yo? Sa pagpasok ng bagong taon twenty twenty-four, ano pa yung kailangan mong marinig na payo? Kukuha tayo, hingi tayo ng ilang messages para sa mga Cancer twenty twenty-four. Para sa mga taong maaaring makapakinig nito, anong maiwan natin para sa kanila? Message? Cancer. Cancer twenty twenty-four. Ano pang maiwan natin sa mga taong maaaring makapakinig? Ayan. Cancer. Cancer, Cancer. twenty twenty-four. Anong message? Ayan. Uy. Okay, sige. Ayan. The Eight of Cups. Eight, Nine of Cups. Sige, pagdikitin natin. The Three of Swords. Medyo napastop si Moonchild doon. The Three of Swords. Three of Wands reverse. The Knight of Cups. Page of Cups, the Tower. Sige, add natin tong ilang, oy, the Moon and the Sun. Nagulat ako. Nagulat si Moonchild. Bilang ang inyong ruler ay the Moon, Cancer rules the Moon. Or, or Moon <laughs> rules Cancer. Okay, pero the Sun and the Moon, highs or lows, sala sa lamig, sala sa init, ang pwede niyong maramdaman. Sa isang punto, kahit sa isang punto ngayong taon, Cancer. Pero andito yung enerhiya, andito yung pagkamalalim, andito yung paano kayo sa isang relasyon, especially unang-unang nagka-highlight dito, may umiiyak sa background. Pasensya na po, kanina pa umiiyak ang aking pamangkin sa ilang ingay, medyo maaga pa kasi, pero sa usaping pag-ibig, relasyon muna tayo. Ito yung unang bumagsak. Merong, eto unang senaryo, hindi ko ito tatamisan guys, mer- medyo may pain. Ito very normal, may puot, may sakit. Kahit sa sarili nyo lang pakiramdam, yung pagka-low-key or pagiging emotional nyo, the moon, or extra sensitive ng mga Cancer this year. Pero, meron kayong power, Cancer. Madalas ang sinasabi, yung emotions, kahinaan yan eh. Well, sa totoo lang, oo, madalas talo tayo kapag napapangunahan tayo ng emosyon. Pero sa true lang, yung inyong emosyon, yan yung inyong mga strength, yan yung power nyo. Paangatin nyo pa rin yan, ano man ang sabihin, ano mang maramdaman ng ilang tao sa inyong paligid. Lalo pa kung alam nyo naman na kayo ay nasa wasto, nasa balance lang.
Iwasan, eto, parang message kay Moonchild to. Ramdam na ramdam ko yan ngayon pa lang. Bilang Cancer din po ang Moonchild. Ano, I have my sun sign in Cancer. So, kayo'y mga katukayo ni Moonchild. Nagiging emotional tayo lately. May mga emotions, may pag-angat nito. Pero lagi mong tatandaan, Cancer, na yan ay hindi kahinaan, okay? Pero sana, huwag tayo mag, huwag tayo magpalubog dyan. Huwag tayo, huwag natin paangatin yan. Eto, <laughs> parang nag-aano yung aking, naghahang ang Moonchild bilang ramdam, nandito ang damon. Huwag kayong magpatalo sa kung ano mang pwede niyong maramdaman na alam niyong hindi okay or hindi makakatulong para sa inyo. It's okay to pause, to step back, pag nilay-nilayan ng mga bagay-bagay, or kung kinakailangan yung, kinakailangan niyong ilabas yan sa paraan na alam niyo ay kailangan. Minsan, kailangan talaga ilabas eh, no? Kailangan yung i-let out yung feelings nyo na alam nyo medyo neka or masakit na. Mentally, emotionally, it's okay. Not to be okay sometimes, Cancer. Sa paraan kung saan kayo mag-heal, okay, the Three of Swords kasi narito, medyo masakit to. Sa mga inyong mapupupuso, ayan. Maaring damahin nyo ito masyado na ayaw natin. Okay lang, sabi ko nga, tumigil sa isang punto ngayong taon, pero wag niyong tambayan yan. Danas ko na yan, yung pagtambay ng matagal at hindi yun talaga. Hindi yun tama. Hindi yun makakatulong para sa inyo kasi, uulitin ko, andito yung enerhiya nyo. Meron kayong kakayanan. Okay? Meron kayong power. Take back. Ayan. This is the year to take back your power, Cancer. Paangatin yung enerhiya na magaan, maganda, positive. Okay, huwag kayong magpatalo sa kung ano mang pwedeng ibato sa inyo ng mundo or ilang tao na hindi nyo inaasahan na kahit sa simpleng paraan nito ay hindi nakakatulong sa inyo, i-let go, i-release. Huwag niyong tambayan. Okay, <laughs> nagagalit ang Moonchild. Hindi. Okay, kasi ang ganda ng ilang possibility dito. The Page of Cups, about love. Nine of Cups, Knight of Cups, relationship. Parang kailang single, Cancer. Sinong mga single <laughs> Cancer? Tayo po ay live na live ngayon sa ating um, Y T. Parang kailangan lang natin ituon ng ating mga isipan sa <laughs> love life. Love life, I mean, sa mas magaganda, syempre pa. Sa ulitin ko, sa mas positibo. Lalo pa sa inyong mga buhay karera. Okay? Kasi may ano dyan, positive potential. It could be unexpected rin. Yung energy ay nandyan.
Patuloy na merong growth. Mas makikitaan mo ng magandang daloy ito kaysa sa relasyon, I'll be honest. Um, para sa mga single, hindi masyadong pabor ngayon. Maybe on the first part of the year, parang ramdam nyo yung lungkot or yung pain or pagiging extra sensitive. For those married na attached, I feel with your cards na andito yung paghilom, merong pagtutulungan, merong suporta. So, kawawa kami. <laughs> Kawawa kaming mga single, ganon. Hindi. Sabi ko nga, mag-focus kayo kung saan kayo ay higit na alam yung merong kalakasan ngayon. It could be about your work or partnership in business or partner in crime na matatawag. Merong parating cancer. Kung andito yung kagustuhan at feeling mo ready ka na, it could be unexpected. Single cancer. Okay? About love ang umiikot sa inyong mga cancer. So, kung ngayon, dumadaan kayo sa pain or at one point dumaan kayo sa hinagpis, sa heartache or heartbreak, or kung meron mang umangat ng third party, third wheel situation for some of you, kalma. Iproseso muna sa inyong mga isipan ng mga bagay-bagay, okay? Huwag kayo magmadali sa pagbuo ng decision, especially if this is something major or huge decision when it comes to relationship. I will be honest, medyo difficult yung nakikita natin dito, ano, pero uulitin ko, merong support. May ilang tao sa inyong paligid. Hindi man matupad yung sa isang sektor, okay? Sa isang sektor, yung kahilingan nyo, especially sa relasyon. Napakalawak ng usaping relasyon. It could be about your family, friends, or personal relationship. Wala man doon, hindi man doon magbigay diin yung kagaanan. At one point lang naman, ngayong taon, hindi kailangan buong taon sawi tayo. Ano? Meron naman, merong pangarap kang matutupad. I-claim na natin, merong something kang pa- goal na ma-unlock or ma-achieve this year. Kung saan maibabalance mo yung kalakasan, kalakasan at kahinaang ito sa iyong buhay. Ito yung gamitin mo. Look at the brighter side of life na lang palagi. Message, note to self <laughs> kay Moonchild. Kasi ako, nako, mm-mm. Ano daw? I-release, i-let go yung ilang unhealthy, unhealthy people or unhealthy vibes, energy, patterns, unhealthy ways. Yan yung ilang tatalikuran nyo na. Para higit kayong kumalma, higit kayong maghilom, physically, mentally, emotionally. At lalo nyong ma-enjoy yung energy sa mas positibo ngayong taon.
Paangatin ang inyong confidence, yung tiwala na meron kayo sa inyong mga sarili. Kasi kapag nag, ito, yung, yung self-care, self-love na laging nami-mention ni Moonchild, kung yan ay paangatin nyo at pagtitibayin nyo sa inyong mga sarili, higit kayo magiging maganda. Ay, <laughs> magiging attractive, magiging charming, magnetic, at kapuna-puna. At dyan, mas mailalaban nyo yung mga pangarap nyo pa, yung mga goal nyo na ma- na ma-unlock or ma-achieve ngayong taon na hindi imposible. Ito'y makakamit nyo, mararating nyo. Ngayong twenty twenty-four, yan yung maaaring ilang payo pa na mahalagang marinig para sa inyo, Cancer.